Karunungan sa gitna ng kaguluhan, ang impeachment ni VP Sara Duterte at ang Santiago 1:5-8. Sa gitna ng mainit na usapin tungkol sa impeachment case laban kay VP Sara Duterte at sa desisyon ng Senado na isantabi muna ito, mahalagang balikan natin ang mga salita sa Santiago 1:8. Kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, humingi siya sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat ng hindi nanunumbat, at ibibigay ito sa kanya. Ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang pag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay katulad ng alon sa dagat na hinihipan at itinataboy ng hangin. Huwag umasa ang taong iyon na tatanggap ng anumang bagay mula sa Panginoon. Siya ay taong may dalawang isip na hindi matatag sa lahat ng kanyang mga pamamaraan. Ang desisyon ng Senado ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon. May mga naniniwalang ito ay makatarungan at makapagbibigay ng kapanatagan sa bansa. Meron din namang dismayado at naniniwalang hindi nabigyan ng pagkakataon ang katotohanan na lumabas. Sa ganitong sitwasyon, ang Santiago 1:5-8 ay nagpapaalala sa atin na ang karunungan mula sa Diyos ay mahalaga sa paggawa ng tamang desisyon. Ang mga senador bilang mga pinuno ng bansa ay dapat humingi ng karunungan sa Diyos upang malaman kung ano ang pinakamabuti para sa Pilipinas. Ang kanilang desisyon ay hindi lamang dapat nakabase sa politika, kundi pati na rin sa kung ano ang tama at makatarungan. Ngunit ang talata rin ay nagbabala laban sa pag-aalinlangan. Ang taong nag-aalinlangan ay parang alon na itinataboy ng hangin, walang direksyon at hindi matatag. Kung ang mga senador ay nag-aalinlangan sa kanilang mga desisyon, hindi nila magagampanan ng maayos ang kanilang tungkulin. Kaya't mahalaga na ang mga senador at tayong lahat ay humingi ng karunungan sa Diyos ng may pananampalataya. Magtiwala tayo na siya ay magbibigay sa atin ng gabay upang malampasan ang mga pagsubok at gumawa ng mga desisyon na makapagpapabuti sa ating bansa. Sa pamamagitan ng panalangin at paghingi ng karunungan sa Diyos, maaari tayong maging matatag at makapaglingkod ng tapat sa ating bayan. Manalangin tayo, Ama sa Langit, ang iyong salita sa Santiago 1:5-8 ay nangangako ng karunungan sa mga humihiling ng may pananampalataya ng walang pag-aalinlangan. Itinataas namin sa iyo ang aming mga senador, ang mga pinagkatiwalaang gumabay sa aming bansa. Ang bigat ng kanilang mga desisyon ay napakalaki, ang landas ay madalas na hindi malinaw. Naway hanapin nila ang iyong karunungan higit sa lahat, na hindi nababagabag ng mga panandaliang opinyon o pampulitikang hangin. Naway maging matapang sila sa paghahanap ng iyong karunungan, nagtitiwala sa iyong pangako na ipagkakaloob ito ng sagana. Gabayan ang kanilang mga iniisip, kanilang mga salita, at kanilang mga kilos upang sila ay makapaglingkod ng may integridad at akayin ang ating bansa tungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.